Malakas din po ang dating oh.
Ito po hindi pa natin nagagawa ng pinaka-housing po ba niya. Para, anong tawag dun? Para po may bubong. Gagawan din po natin. Oh. Kahit basta nakatigsuklaan po na kawayan. Ari po naman, ay nilalagyan ko ng sako. Oho. Alam niyo po kung bakit. Maluluma agad. Oho. Para po hindi magasgas ng yero. Maluluma agad. Oo. Yun, oh. Yari na. Yan na po. Safety na po yan dyan. Oo. Tapos ito po naman. Ayun lang yung kubo. Oh. Yun yung kubo. Yun yung banlatan. Oh. Ayun po, ngayon po ay tayo nakatapos sa pumagdilig. Oh. Mula doon po sa kabilang sibuyasan. Doon tayo pinarto na sa isa ay. Oh. Ito sa kabilang taniman po natin. Yung po mga sitaw natin yan, buhay na rin. Diniligan din po natin. Oh. Yan. Tapos dito, yung po mga pechay-pechay natin, dinilig din natin. Lahat po yan ating dinilig. Oh. Yan. Tempot basa. Oh, ay sabay garbo naman, oh. Nakakatuwa din po. Kumbaga tuwa din po yung halaman pagka sila nadiligan. Yan, oh. Yan. Oh. Tapos, ito pa po, mga kangkong. Yan, dilig na po ito lahat. Oh. Tapos, ito pa po yung isang kangkong. Yo. Yan na po ngayon yung ating taniman. Siguro po tayo nagsimula ay ano, alas 3 or 2:30 na magdilig. Oh, adi ilang oras, parang alas 5 na lipas, mag alas 6 na. Gawa po ng hanggang doon pa tayo sa kabila ay. Pati ho aring kabila, ating inano din. Diniligan. Aring kabilang side.
Oo. Yan. Ito po yung ating sibuyas. Ari pong bandang kabaka, hindi natin pa nadilig. Siguro bukas ulit dyan. Ngayon po naman, bago ka tayo umuwi, ay kukuha ako nung ibang pang paninda pa na yung madali lang kuhain. Sayang din eh, isang uwi ay dapat kung tutuusin ay kahit may dala man lang tayo na ilang pirasong pambinta po ba? Oh. Iba pang ulam. Yeah. Kukuha po tayo na upo. Yun. Yun, oh. Upo. Pareho ang ating mai-deliver ba? Mabinta. Pa isa o haba. Ilan na yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay pa po. 8. 9. Isa na lang. Para tag 10 man lang. Ito. 10. Oh.
Ayun po, tayo po'y nag-harvest pa nito. Parang kahit pa paano sa atin ulit tayo nag-ubra, di ayos pa rin po. Aba, may green. Ayun, tayo po dito na rin po tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Tayo po dire-diretso na po pauwi. Yan, ariho ang banahaw. Talagang tatago na rin nga. Ayun, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.